Tignan mo yung sapatos ko, guys. Oh, ganda no? Ah. Tapos may name ako dito. Patignan mo. Patignan mo. Patignan mo muna. Patignan mo. Yan oh, guys. Oh, ito. Ay. Ito oh, guys. Ito. Name plus ko yan, guys. Tapos madami akong pera, guys. Ito oh. May magbibili ako ng food. Magbibili ako ng food, guys. Okay guys, nagbili na ako ng food, guys. Patignan mo. Food. Food. Oh, di ba? Food. May food talaga dito, guys. May food. May binili ako na food dito. Pero guys, takot ako magligo doon sa bahay ko, guys. Ayoko ng shower. Pero, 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 kaya pala ako naliligo na everyday kasi nag-school na ako. Guys, guys, halika dito. Nasa car kami. Halika. Halika. Oh, diba? Nasa car. Nasa car tayo? Hmm, diba? Pero guys, umuulan. Kaya pala naka-umbrella silang lahat. Tapos siya, ano, hindi siya naka-umbrella. Guys, wala, mabasa siya. Pala siya kasing ano ay. Tapos ano guys, maganda yung kotse natin, no? Okay. Okay. Goodbye. Goodbye. Sino yun? Guys, alika dito. Patignan mo yung kotse natin. Oh, maganda, no? Tapos may bagong akong bag, guys. Tapos siya, ano, pang school ko to. Tapos si ano, yung tubig ko, nakikita nyo? Oh. Tapos siya, ano, kapag napindot nyo yan, makikita yung kamay mo doon. Alay ko. Ayun. May nabili akong M and M's, guys. Ito, guys. Pero naubos ko na, wala nang laman. Patignan nyo, guys. Lang muna. Oh, diba? Walang laman. Ah, ang baho. Baho. Baho ng M and M. Ano? Ang baho na. Okay. Okay. Paano ay? Paano ko ay?
Ayun. Okay, guys. Tapos yan guys. Pang name ko to. Tapos yan guys. Ibibili ko ng M and M. Tapos yan oh. Ano, may coin pa lang ako. Bibili na ako ng M and M. Okay guys, binili na ako ng M and M. Tapos yan oh. Tapos yan oh. Kailangan po na, kailangan ko ng two monies. Kasi, kasi nakuha ako ng two monies. Idi, yan na lang. Guys, patignan mo yung mga tao doon. Okay. Goodbye guys. Goodbye. Goodbye guys. Guys, goodbye. Goodbye. See you later guys. <laughs>